Sa araw nito mga syug ay samahan niyo ako sa naging ganap ko na nakipamiesta nga ako ng gabi. At syempre mga syug, pupunta din nga tayo ngayon ng perya. On the way nga kami ngayon sa may fiesta nga sa may San Nicolas. Makikipamiesta nga kami ngayon dun sa may tita ko. Sinama ko nga talaga tong aso ko dahil ayoko talaga siya naiiwan mag-isa sa bahay, lalo na pagka umalis kami.
Ko. Kada
Kada year talaga kapag fiesta dito, syempre hindi kami pwedeng hindi pumunta. Tsaka mga syug, dahil nga meron kaming pasok, syempre sa gabi na lang nga kami ngayon makakapunta.
Huy! Ta!
Finally mga syug, nakadating na din naman kami dito. Eh dahil syempre pumunta nga kami ngayon dito na madanop, kaya naman kakain muna kami.
To!
Pero habang kumakain nga kami mga syug, dinig na dinig nga namin ay sumasayaw at kumakanta sila dito.
Huy! To!
Syempre kapag kami mga fiesta, tama mawawala yung videoking yan.
Ay!
Nahihiya pa nga magpa-picture mga bata sa akin, kaya ito na lang yung nakuhanan natin. Pero ngayon mga syug, nagkayayan nga kami ngayon, napupunta nga kami ngayon ng perya dito sa may San Nicolas.
Tin.
Ay napakatagal na din nga kasi nung panahon na nakikiperya-perya ako.
Kulas.
Napakatagal. Pero kasi ngayon mga syug, bigla na lang nga kami nagka-GC magpipinsan.
Gal.
Kaya naman ngayon, nagbabanding-banding kami.
San.
Banding! Mga syug, ito nga ngayon yung itsura ng perya dito sa may San Nicolas.
Ding.
Ewan ko lang nga ngayong araw kung meron pang perya sila.
Kulas.
Feeling ko nagsarado na kasi tapos na yung piyesta.
Lo.
Pero syempre, naglakad-lakad muna nga kami dito kung ano nga ba yung pupuntahan namin.
Charis.
Puro ganito lang naman yung mga nandito dito.
Puro
Tapos mga syug, syempre, papanoorin ko lang nga muna tong pinsan kong mga syug, hindi nga talaga kami nagaganito.
dito. To. To.
Baga, kapag napapadpad lang kami ng perya, doon lang kami nagko-color game, hindi palagi.
Ya. Hoy.
Pero wala pa man, may nakuha na. Ito pala mga syug, pwede palang ikaw yung magaganito.
Pinsya.
Kumbaga yung mag-aabit ng tali. Hindi tuloy nanalo yung pinsan.
Hindi.
Alam niyo mga syug, hindi ko na nga alam kung anong tawag sa mga ganito.
To.
Tanging bingo lang, tsaka yung color game yung kilala ko. Tapos dito naman mga syug, kung saan nga ba yung taya mo, dapat dun din pupunta itong bolang to.
Ko.
Ano ba yan? Ang hirap mag-explain.
Play.
Pabalik-balik lang nga kami dito sa color game mga syug.
To.
Kasi konti pa lang naman yung mga tao dito, kaya parang solo pa lang namin siya. Kaya naman lahat ng barya kurugo napunta dito. <laughs> Cherry, for fun lang naman to mga syug.
Yes.
Pero tawang-tawa talaga kami sa sarili namin. Diyos ko, yung taya ko dito, 5 piso lang o 10 piso.
Diyos ko.
Tapos dito naman mga syug, pagkain naman nga yung magiging price mo.
So. Mo.
Kaso, malas talaga ako sa mga ganito. Walang tuto. Yung tipong wala pa man nangyayari doon sa bola, tumatawa na ako.
Ito.
Pero ito talaga, swerte siya, nakakuha siya ng pancake naman ngayon.
Ko.
Tapos dito naman sa may bandang to mga syug, kailangan maghagis ka ng piso tapos dapat nasa gitna.
Tapos.
Kasi hindi ka mananalo kahit nasa outline pa yun.
Na.
And then lumipat naman nga kami ngayon dito sa may bingohan.
Yun.
Kaya nga nasabi ko sa inyo kanina, parang kami-kami pa lang naman yung tao dito, wala pang ganong tao.
Tan.
Kaya naman umupo na mga muna kami dito.
Ganun.
Diyos ko, magkandalito-lito na kami.
Ay.
So sobrang tawa ko ng tawa mga syug. Hindi ko alam mo yung bingo na pala ako. Kasi mga syug, hindi naman talaga ako naglalaro ng bingo.
Charis. O.
Kaya di ko tuloy alam kung nabibingo na ako.
Ay ko.
Kumbaga, tinatalasan ko na lang talaga yung tenga ko sa pandinig. Pero mga syug, naghanap nga muna kami dito ngayon na pasalubong namin sa kapatid.
Pero.
Ay dahil syempre, para hindi siya magtampo.
Ko.
Tapos sakto, gutom kami.
Tapos.
Meron nagtitinda dito ng potato twist. Kaya napagod talaga kami sa pagko-color game at mga pinaggagawa namin.
Yes.
Kaya naman dito muna nga kami ngayon sa may potato twist. Medyo nagtambay lang kami dito ng slight mga syug dahil iluluto pa nga daw yung iba.
Miss.
Hindi naman kami ganun katagal nagantay dito mga syug.
Ah.
Mga 30 minutes lang naman.
Ay, pero pumunta nga muna kami ngayon dito sa may nagtitinda nga ng buko shake.
Hoy!
Alam nyo, gustong gusto ko talaga ng buko shake kahit saan, kahit anong brand pa yon.
Shake.
Pero finally mga syug, kabalik nga namin, luto na nga yung mga hinintay namin. Yung kaya naman tignan nyo, kurugo, ganito ko kumain ng potato twist, dapat pala hindi ganyan. Pinagtatawanan tuloy ako ng mga ipin. Habang kumakain nga kami ngayon mga syug, ay pumunta nga muna kami ngayon dito sa may court nila dahil dikit-dikit lang naman yan, pati yung perya.
Habang ko.
Ito lang talaga inaantay namin mga syug, yung fireworks nga nila, kaya hindi muna kami umuwi.
Ito lang talaga.
Alam nyo, dito sa peso namin, malayo na nga kami dyan.
Uwi. Pero
Napakaganda nga ng fireworks nila dito sa may San Nicolas. Tignan nyo naman mga syug, akala mo New Year.
uy! Napak.
Napakatagal nga nitong fireworks display nila dito. Tapos meron pa silang ganito, napakabongga.
Ito.
Oh, pakak, sino ka dyan?
Charis!
Alam nyo, sa sobrang chismosa ko, lumapit nga kami dito. Pre, para mas mapanood namin ng maayos.
Ergos.
Hanggang mamaya, ganito lang nga yung mapapanood nyo. Pre, gusto ko talaga mga syug, makita nyo to. Nako, wala rin akong ibang sinabi dito kung hindi wow, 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 wow. <laughs> Eh, pero fast forward na nga mga syug, bago nga kami umuwi, dumaan nga muna kami dito sa may Soul. Alam nyo, malapit na lang nga to sa bahay namin.
Cafe.
First time ko nga ngayon papasok dito, nilakpa ko ng jowa.
Min.
Pero mga syug, sa mga time na to, nasa 10:30 na din yata, ganyan kami kahilig.
Ako.
Pero total, minsan lang din naman kami magsama-sama ng mga insert nga doon sa dalawa kong pinsan.
Hilig. Ito.
Diyos. Pero sa mga time na to mga syug, kahit busog nga kami, ay magkakape pa rin kami, pipilit natin.
Ko.
Tipo nakipamiesta ka dahil makikikain ka, tapos pag uwi nyo, ay hindi pa pala kami uuwi, kakain pa kami.
Yan.
Ganun talaga yun mga biniro nga namin to mga syug dahil itong dalawang to, hinaya namin na pumunta dito.
Ay,
Sabi namin, kadating nila, uuwi na, nagpasundo lang talaga kami.
to.
<laughs> Diyos ko, di naniniwala. Hirap talaga, no?
Ngala.
Pagka hindi ka prankster.
Charis!
Sinerve na din naman nga dito yung mga orders namin. Pero in fairness sa mga syug, yung mga prices nila, abot kaya naman.
Pero, ay, Diyos
Ko, sa mga kababayan ko dyan na taga San Jose, alam kong alam nyo to. And then, syempre mga syug, habang kumakain kami, hindi mawawala yung pagkukwentuhan namin.
ko.
Tawa lang talaga kami ng tawa dito mga syug dahil kasama nga namin tong sampinsan namin na nakakatawa talaga.
Min. Ah.
Kumbaga, hindi siya nauubusan ng kwento. Hulaan nyo, sino yun?
Ito.
Yung nakasalamin. Order nga kami dito ng dalawang nachos mga syug.
Umin. Eh, dahil alam nyo.
Nyo naman, kulang pa sa amin yung isa. Pero kami dito, for the go pa rin, for the kain, kahit busog na.
Charis!
Ito yung tipo ng food trip mga syug, na pag uwi mo, yung wallet mo naman yung gutom.
Na.
Na nga kami ngayon dito kumain mga syug at tignan nyo naman nga, muntikan ng kainin yung pinggan.
Tapos na.
<laughs> Pero itong Sedi na to, hindi pa rin talaga nawawalan ng mga kwento niya.
Charis! Ko.
Oh, nakakatawa ka talaga, friend. <laughs> At mga syug, dito na nga ngayon nagtatapos sa ating video for the day. Babush!